Ayon sa mga source ng American Broadcasting Company News, inaprubahan na ni Pangulong Trump ang mga plano ng pag-atake laban sa Iran na iniharap sa kanya.
Inaprubahan na ni Donald Trump ang mga plano ng pag-atake, ngunit naghihintay pa siya na umatras ang Iran.
Na hindi mo alam kung gagawin ko talaga ito. Hindi mo alam, maaaring gawin ko, maaaring hindi ko gawin. Ibig kong sabihin, walang nakakaalam kung ano ang gagawin ko.
Inaprubahan na ni Pangulong Trump ang mga plano para atakihin ang Iran. Ang mga jet, tanker, at bomber ay nakaposisyon na. At ang tanging hinihintay na lang ay ang huling pahintulot ni Pangulong Trump. Kung maaprubahan ang pag-atake, papasok ang mga B two bomber sa Iran at sisirain ang pasilidad ng Fordow ng Iran na nasa humigit kumulang tatlong daang talampakan sa ilalim ng lupa. Narito pa ang mga detalye kung bakit napakahalaga talagang sirain ang pasilidad na ito.
Oo, ang ibig kong sabihin, umiikot talaga ang desisyon sa katotohanan kung mananatili ang Fordow at hindi ito masisira ng mga Israeli o hindi mababawasan ng husto ang kapasidad nito. Ang simpleng katotohanan ay nananatili pa rin sa Iran ang kakayahang gumawa ng sandatang nuklear. Kaya iyon talaga ang issue dito. At para maintindihan ng mga nanonood, itinayo ng Iran ang napakalaki at komplikadong nuclear enterprise na ito na may redundancy at resiliency sa labindalawang magkakaibang lugar. Kaya kahit isa mang site ay hindi kayang tapusin ang programa. At ang buong programa ay talagang dinisenyo mula pa sa simula para mabuhay kahit atakihin ang programa. O ang ginagawa ngayon ng mga Israeli, isinama nila sa programa ang kakayahang iyon na kayanin ang atake, makaligtas sa atake, makabawi at makapagpatayo muli. Ano ba dayag kung bakit si Ayatollah Martha sa mga negosasyon kasama ang Administrasyong Trump, kung bakit hindi kailanman pumayag ang kanyang negotiating team na kusang loob na buwagin ang kanilang programa? Na ginawa niya ito dahil kapag ginawa niya, isusuko niya ang programa kasama ng verifikasyon. Palagi niyang pinaniniwalaan na kaya niyang makabawi at muling buuin kahit pa matapos ang pag-atake ng Israel. At mayroon siyang isang site na alam niyang malamang ay hindi kayang pabagsakin ng mga Israeli at umaasa siyang ito ay magtatagal. Diyan na nga tayo ngayon at isinusulong ito ng Estados Unidos dahil malinaw na ang Pangulo ay nakatuon dito. Uh, nagpapadala ito ng matibay na mensahe sa ating mga kaalyado na ito ang pinakamalapit nating kaalyado sa rehiyon. Tutulungan natin sila.
Oh.
Anong mensahe ang ipinapadala nito sa ating mga kalaban? Halos pareho rin.
Talagang
Bago tayo magpatuloy, kailangan ko ang tulong ninyo sa pagsira ng YouTube algorithm. Kung matutulungan ninyo ang video sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa button sa ibaba, malaking bagay talaga ito para sa amin. Ngayon, pag-usapan natin ang sinabi ni Pangulong Trump. May balita na si Pangulong Trump ay nagdesisyon at inaprubahan ang plano na atakihin ang Iran. Ang tanging hinihintay na lang namin ay ang kanyang huling go signal, kaya may mga nangyayari ng paghahanda. Pero hinihintay pa rin namin na bigyan ng go signal ni Pangulong Trump. Nakakagulat na lumabas ang balitang ito, at kaya naman may ilan akong Hinala kung gaano ito katotoo. Maaaring isa lang itong panlilinlang o pagpapanggap. Gusto naming bumalik ang Iran sa negosasyon at kaya lumabas ang balitang ito. Maya-maya pa natin ito talakayin, ngunit marami ang hindi nakauunawa kung gaano kabilis lumabas ang mga impormasyon. Hindi ang Wall Street Journal ang unang naglabas ng balita. Hindi rin ito galing sa isang opisyal ng White House, isang hindi pinangalanang opisyal ng White House na nagsabing inaprubahan ni Pangulong Trump ang plano. Sa katunayan, unang lumabas ang balita mula sa United Kingdom sa pamamagitan ng Financial Times. Ang Financial Times, isang publikasyong mula sa United Kingdom, ay kilala sa magandang reputasyon nito. Alas kwatro ng hapon, Eastern Time, unang lumabas ang balita. Inalerto ni Prime Minister Starmer ng United Kingdom ang kanyang gabinete para sa posibleng pag-atake ng United States sa Iran. dalawampu't apat na oras lang matapos igiit. Walang ipinakitang palatandaan si Donald Trump na makikialam siya sa sigalot na ito. Ayon sa mga opisyal ng Britanya, seryoso at pabago-bago ang sitwasyon. Habang pinag-uusapan ng grupo ng punong ministro ang posibilidad na atakihin ng presidente ang mga pasilidad nuklear ng Iran mula sa base ng United States at United Kingdom sa Diego Garcia. Para sa hindi nakakaalam, ang Diego Garcia ay nasa gitna ng Indian Ocean at nagamit na natin ang base para bigyan ng pressure ang Iran animnapung araw lang ang nakalipas. Naglagay tayo ng anim o pitong B two stealth bombers natin doon. Iyon lang ang mga bombers na kayang makapasok ng malalim sa ilalim ng lupa laban sa mga nuclear facilities ng Iran. Nilagay mo sila doon para bigyan ng pressure ang pamunuan ng Iran, animnapung araw lang ang nakalipas. At ang layunin ng paggawa noon ay para mapaupo sila sa negosasyon. Pumunta sila sa negosasyon, binigyan sila ni Pangulong Trump ng animnapung araw para makamit ang kasunduan sa nuklear. Pumayag sana sila sa kasunduan sa nuklear, pero sa kasamaang palad, hindi iyon nangyari. Pinapatagal lang nila ang oras. Sinasayang nila ang oras. Sinasayang nila ang oras ng lahat. Kaya eksaktong sa ika-animnapu't isang araw, mukhang sinimulan ng Israel ang kanilang operasyon, ang Operasyon Rising Lion. Kaya marami ang naniniwala na matagal nang alam ito ng United States. Alam na ito ni Pangulong Trump simula't sapul. Binibigyan niya ng pagkakataon ang Iran na marisolba ang issue sa pamamagitan ng diplomasya. Sinasabi ng Israel na ginagamit ng Iran ang animnapung araw para pabilisin ang kanilang uranium enrichment program. Pagkatapos nito, nakuha natin ang balita mula sa mga publikasyon sa United States. Sa tingin ko, ang Wall Street Journal ang unang naglabas nito. Maraming publikasyon ang naglabas ng karagdagang impormasyon. Pinili ni Trump ang mga plano para sa pag-atake sa Iran. Ngunit hindi pa niya ibinigay ang pinal na utos. Aprobado na raw ni Trump ang mga planong pagsalakay ng United States military sa Iran, ngunit ipinagpaliban muna ang pinal na utos, ayon sa ulat. Ilang beses na itong nangyari, ginawa rin ni Pangulong Obama ang katulad ng parang pinaghihinalaan niya kung nasaan si Osama. Sinabihan niya ang militar na ihanda ang lahat at pagkatapos ay naghintay lang sila ng kanyang go signal. Nagsimulang magsanay ang mga Navy SEALs at maglipat ng mga kagamitan para masigurong maisasagawa ang operasyon. Inihahanda na ang lahat. Kung ikukumpara natin iyon sa sitwasyon ngayon, Makikita mo rin na may mga bagay na inaayos na. Tatalakayin pa natin ang mas maraming detalye mamaya. Ngunit nagpadala na tayo ng tatlumpu aerial tanker mula United States papuntang gitnang silangan. Pumunta sila, sa tingin ko, sa base din ng Saudi. Marami rin tayong F tatlumput lima na nakita natin sa United Kingdom. Nagpunta sila mula United States papuntang United Kingdom, isang base sa Italia at gitnang silangan. Mayroon din tayong malalaking B limampu't dalawa bomber, kaya nilang magdala ng halos pitungpung libo libra ng pampasabog. Inilipat na sila sa Diego Garcia. Wala pa ang B dalawa. Ang B dalawa lang ang tanging stealth bombers sa mundo na kayang makapasok ng malalim para sirain ang mga pasilidad nuklear na meron ang Iran. Kaya hanggat hindi pa natin nakikita ang galaw tungkol doon, baka nagpapanggap lang sila. Pero isa pang bagay na dapat bantayan ay ang kakayahan ng mga B Q na lumipad sa buong mundo, pumunta sa Iran, ihulog ang bunker busters at bumalik. Kaya nilang gawin iyon ng hindi na kailangang ilipat sa mas malapit na lugar sa Iran. Mas mainam na ilipat sila sa Diego Garcia. Kayang gawin ang biyahe ng hindi na kailangang mag-refuel. Ngunit di na kailangan. Tinanong ni Trump ang kanyang mga matataas na aide at opisyal kung magiging epektibo ang paggamit ng bunker buster para bombahin ang Fordo nuclear facility ng Iran. Maraming opisyal ng Pentagon ang nagsabi sa kanya na kumpiyansa silang gagana ito. Ngayon, bakit niya sila kino-question? Ayon sa opisyal na datos, ang pinakamalaking bunker buster na kayang dalhin ng B two ay maaaring tumagos ng halos dalawang daang talampakan sa ilalim ng lupa. Kaya nitong tumagos ng dalawang daang talampakan sa ilalim ng lupa, mga anim na pung metro kung tama ang pagkakakompute ko. Hindi ako sigurado ng isang daang porsyento doon, mga anim na po hanggang pitumpung metro. Base sa pampublikong datos, ang mga pasilidad nuklear ng Iran ay humigit kumulang isang daang metro o higit tatlong daang talampakan ang lalim sa ilalim ng lupa. Kaya kahit na may bidus, maraming tao ang nagtatanong, nanganganib tayong madamay. Pero paano kung hindi tayo magtagumpay? Paano kung hindi tayo makalalim ng sapat para sirain ang mga pasilidad ng Iran? Dahil hindi natin alam kung gaano kalalim ang mga pasilidad at ang saklaw ng pinsala ng ating mga nuclear bunker booster. Bilang isang random na tao sa YouTube, ang opisyal na bilang ng lalim na kayang abutin ng ating mga bunker booster ay maaaring mas mababa sa tunay na kakayahan nito. Maaaring iyon ang kinukumpirma ni Pangulong Trump at ng kanyang Pentagon aide. Kung makikialam tayo, malalaman natin ang lakas ng ating mga bunker booster. Malinaw, isa lang at nag-iisa sa buong mundo. Wala nang iba, wala nang ibang bansa na may bunker booster na kayang lumampas, sa tingin ko, ng tatlumpung talampakan. Kakaiba ang United States, ngunit tila handa ang Iran.
Malalim na ibinabaon nila sa ilalim ng lupa ang kanilang mga nuklear na pasilidad. Maraming iba't ibang publikasyon sa United States ang nagulat ng mahalagang pag-unlad. Una, syempre, gaya ng natalakay natin, inaprubahan na ni Pangulong Trump ang mga pag-ataking militar. Muli, pinag-uusapan natin ito kung totoong aatakehin natin ang Iran. Sa tingin ko, hindi natin ito ipapaalam sa publiko. Sa aking palagay, ito ay pagbibigay muli ng pagkakataon sa Iran na makipag-usap at ipakita sa mundo na sila'y sumasang-ayon na huwag magpayaman ng uranium at huwag magkaroon ng sandatang nuklear. Ngayon, hayagang sinasabi ng Iran na wala silang balak gumawa ng sandatang nuklear. Sa mga negosasyon, ang malaking pinagtatalunan ng United States at ng mga Iranian ay ang pagpayaman ng uranium sa Iran. Sinasabi ng delegasyon ng Iran na kailangan nila itong ipagpatuloy para magkaroon ng imprastruktura para sa enerhiyang nuklear na pangsibilyan. Nais ng Iran na ipagpatuloy ang pagpapayaman ng uranium. Sabi ng United States, pwede kayong magkaroon ng nuclear program para sa sibilyang layunin. Pero sa halip na kayo ang mag-enrich ng uranium, bakit hindi na lang kayo bumili nito mula sa ibang bansa tulad ng China? Nakasali rin sa isyung ito na tatalakayin pa natin. Palihim na nagpapadala ng ilang sandata ang China sa Iran o mukhang ganun nga. Tatlong kargamentong eroplano mula China ang kahina-hinalang lumipad papuntang Iran at biglang pinatay ang kanilang signal bago lumapag. Bakit nila kailangan itong itago? Walang nakakaalam, pero kung sinusubaybayan mo ang C C P, alam mong hindi ito magandang balita. Simple lang ang estratehiya ni Trump. Ito ay pagpapakita ng lakas sa Iran na kaya silang pasukin ng United States, malapit na talaga kaming pumasok. Kaya kung ayaw ninyong mangyari iyon, pumunta kayo sa negosasyon at magpasya para sa kapayapaan. Ang huli kong talakayin tungkol sa mga publikasyong ito ay ang Britanya. Isinasaalang-alang din ng United Kingdom na sumali sa digmaan kung tuluyang sasali ang United States at makikipagtulungan sa Israel para makilahok sa Operasyon Rising Lion na ito. Kaunting balita lang ito. May ilang tao na hindi masaya, lalo na yung mga pro-Ukrainian. Pero pag-usapan na lang yan sa ibang pagkakataon. Sa aking opinyon, maraming bansang Europeo ang madalas magsalita tungkol sa pagtulong sa Ukraine. Ngunit sa palagay ko, may mga bagay pa silang magagawa. Ngayon, pagpatuloy tayo. Pangulong Trump, malaking press conference ngayon araw. Tinawag kong malaki ito dahil kahapon ay nagkaroon siya ng napakahabang pulong tungkol sa pambansang seguridad. Matapos ang pulong, inakala ng marami na papasok na ang United States kaya siya'y dumalo sa pulong ng dalawa-tatlong oras. Matapos ang pulong, nabalitaan pa rin namin na magpe-press conference siya anumang oras. Pero hindi niya ginawa, kaya ngayong araw lang nagkaroon ng unang malaking press conference at sumagot siya ng ilang mga tanong. Hindi niya sinagot lahat, gaya ng inaasahan mo sa sinumang sangkot sa ganitong tensyonadong sitwasyon na gumagawa ng malalaking desisyon ngayon.
Pero sumagot siya ng ilang tanong, kaya pakinggan natin.
Ilan sa mga sinabi mo kay punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu?
Sinabi ko, ituloy mo lang. Ano pa ba ang dapat kong sabihin? Kausap ko siya araw-araw, mabuting tao siya, marami siyang ginagawa. Sa tingin ko, hindi siya patas na tinrato ng kanyang bansa. Talagang hindi patas ang pagtrato sa kanya.
May ipinakita ba tayong palatandaan sa kanya na maaari mong tulungan sila ng higit pa sa nagawa mo na?
Hindi, wala pa akong ginagawa. Sa ngayon, maayos ang ginagawa niya, ngunit hindi patas ang pagtrato sa kanya. Pangulo siya noong may digmaan at nararanasan niya ang ganitong kalokohan. Nakakatawa.
Isa pa, may nagtanong kay Trump kung aatake siya, at ganito siya sumagot.
May mga tanong kung lumalapit ka na ba o naniniwala kang lumalapit na ang United States sa pag-atake sa mga nuclear facility ng Iran. Ano ang pananaw mo tungkol doon?
Di ko masasagot yan. Di mo naman siguro iniisip na sasagutin ko yon. Aatakihin mo ba ang nuclear component ng Iran? At anong oras mismo, sir? Sir, aatakihin mo ba ito? Maaari mo po ba kaming sabihan para makapunta kami doon at mapanood? Ibig kong sabihin, di, hindi mo naman alam kung gagawin ko talaga. Hindi mo alam, maaaring gawin ko, maaaring hindi ko gawin. Wala talagang nakakaalam ang gagawin ko. Pero maraming problema ang Iran at gusto nilang makipag-usap. Sabi ko, bakit hindi kayo nakipag-usap sa akin bago nangyari ang kamatayan at pagkasira na ito? Bakit hindi kayo nakipag-usap sa akin dalawang linggo na ang nakalipas? Sabi ko sa mga tao. Maayos sana ang lahat, sana may bansa pa kayo. Nakakalungkot talaga itong panoorin. Hindi pa ako nakakakita ng ganito. Akala ng lahat kabaligtaran ang mangyayari. Di ko rin inakala. Sinabi ko sa kanila, kailangan ninyong gumawa ng paraan, kailangan ninyong makipag-usap sa pinakahuling sandali. Sabi nila hindi nila gagawin yon, kaya sila ang napahamak. Tandaan, animnapung araw at dumating ang animnapu. Ang animnaput isa ay magiging sikat na numero, matindi ang tama noon. Yung unang tama na yon, sobrang lakas ng epekto. Mahirap panatilihin yung ganong nararamdaman. Natapos na lahat doon sa unang gabi.
Sa tingin mo ba huli na, huli na ba talaga ngayon?
Sa totoo lang, wala namang huli. Ang tanging huli lang ay si Powell. Huli na si Powell. Huli ka na, Powell.
Ginoo, nakipag-ugnayan na po ba ang mga Iranian sa inyo? Nakipag-ugnayan na ba sa inyo ang mga Iranian?
Oh.
At ano ang sinabi mo?
Sabi ko, gabi na masyado. Alam mo ba? Sabi ko, gabi na masyado para mag-usap. Maaring tayo. Alam mo, malaki ang pagkakaiba ng ngayon kumpara noong isang linggo. Malaking pagkakaiba.
Sa katunayan, may karagdagang detalye tayo kung paano nila isinagawa ang unang pag-atake. Kung matatandaan, hindi agad nakaganti ang Iran sa loob ng isang araw. Isang buong araw, tinatarget ng Israel ang mga commander, nuclear scientist, air defenses, at iba pa ng Iran. Ngunit walang Iraniang gumanti, walang mga missile na dumating sa Israel. Wala talagang ganon. At may dahilan kung bakit. Pinagplanuhan yon ng Israel Defense Forces. Pag-uusapan natin yan mamaya.
Isa pang bahagi nito ay ang isa pang digmaang nagaganap. At iyan ang walang saysay na pananakop ni Putin sa Ukraine. Hulaan mo kung ano, nagigising na ang mga Ruso at nagtataka kung paano nagagawa ng Israel ang marami sa maikling panahon, samantalang ang Russia ay puro malalaking salita lang. Ang ikalawang pinakamalakas na militar sa mundo ay wala pang nakakamit sa Ukraine. Sa katunayan, mas marami pang teritoryong nawala sa Russia kumpara noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nang magsimula sila ng pananakop. Kinakailangan ng Iran ng mas maraming kaalyado, pero hindi sila nagpapakita nito. Si Ian Anderson, isang Amerikanong mahilig magbisikleta, ay nakapagbisikleta na pataas sa maraming kontinente. Siya ay kasalukuyang nasa isang kawili-wiling biyahe. Nagbibisikleta siya mula Portugal papuntang Japan. Pagkapasok niya sa Iran, nagsimula ang Operation Rising Lion. Pupunta sana siya sa Tehran para kumuha ng visa, ngunit kinabukasan ng gabi, nag-lockdown ang Iran matapos magsimula ang lahat.
Ay, hindi na pala tayo tutuloy sa Tehran dahil masyadong delikado. Malamang may mga checkpoint ng pulis papasok at palabas. Baka mahuli ako. Maglalakad na lang muna ako dito sandali. Nililinaw ko lang ang isip ko sa malalang sitwasyon ngayon. Lahat ng land borders at flights ay kanselado na. May balita na bukas daw ang border papuntang Iraq, kaya iyon na ang pinakamagandang pag-asa ko ngayon. Nakikita na ng mga Iranian Eh, tinitingnan na ng mga Iranian ang United States bilang direktang konektado sa Israel at kalaban, kaya delikado na ang kalagayan ko dito. Hindi na ligtas magbisikleta ngayon, kailangan ko nang tumakas at mabuhay, iwasan mahuli ng pulis. Bago ako matulog kagabi, nakita ko pa ang maraming komento at mensahe sa social media. Pinahahalagahan ko ang lahat ng nagpadala ng suporta at lakas. Maraming salamat. Hindi ako makasagot ngayon dahil sarado na ang social media, pero nabasa ko ang karamihan. Salamat talaga.
Meron naman akong magandang balita. Nakipag-ugnayan ang Embahada ng United States at mga opisyal ng United States sa Azerbaijan, kaya nakakuha siya ng emergency visa papuntang Azerbaijan. Ligtas na siya matapos magbiyahe sa lupa patungong Azerbaijan. Wala nang naging problema at lubos siyang ligtas ngayon. Pero talagang, talagang napakasamang timing sakaling may backup plan ang Israel. Magpapadala ang Israel ng tinatawag na Shaldag. Ito ay parang SEAL Team six ng Israel. At noong nakaraang taon, nagsagawa sila ng napakadelikadong operasyon kung saan lumipad sila ng mababa sa lupa, pumasok sila sa Syria. Ito yung panahon na si Assad ay nasa kapangyarihan pa yata, o pagkatapos bumagsak si Assad, kaagad pagkatapos noon. Lumapit sila sa Syria, tinarget nila ang isang production site o pasilidad na gumagawa ng mga missile para sa Hezbollah, Hamas at Houthis. Pumasok sila sa gitna ng gabi at tinanggal nila ang anim na pung gwardya na nagbabantay sa mga pasilidad. Kinuha nila lahat ng impormasyong gusto nila at pinasabog nila ang buong pasilidad.
Tapos umalis na lang sila. Underground facility din ito, by the way. Kaya talagang parang pelikula sa Hollywood yung ginawa nila sa totoong buhay. Ito ang Israeli SEAL Team six. Iyon lang ang pagkukumpara ko. Hindi ko alam kung gaano ito ka-eksakto. Kaya sinasabi ng Israel na kaya ng parehong team na pumasok sa Iran at sirain ang mga nuclear facility. Iyon daw ang plano. Hindi tiyak ang tagumpay ng misyon, pero may backup plan ang Israel sakaling mabigo ang B two S. Ito ang matagal ko nang binabanggit, ang dating estilo ng Israel sa kanilang operasyon. Para mailatag muli, nais kong paalalahanan kayo. Sinimulan ng Israel ang kanilang operasyon noong Hunyo labintatlo. Hindi rumesponde ang Iran gamit ang mga missile sa loob ng dalawampu't apat na oras. Ito ang mga dahilan kung bakit. Ayon sa isang ulat na inilathala ng Jewish Chronicle, ginamit ng Mossad ang mga channel ng komunikasyon ng Iran bilang bahagi ng isang koordinadong kampanya ng maling impormasyon na tumarget sa mga matataas na opisyal ng Iranian Air Force at inakit silang lahat sa iisang lokasyon para sa isang mahalagang pagpupulong na akala nila ay totoo. Ang ginawa ng Israel ay gumawa ng pekeng tawag sa telepono para sa dalawampung miyembro ng senior staff ng Air Force papunta sa isang partikular na bunker sa Tehran. At lahat, tawas, ay nagpunta. Lahat ay nagpunta. Ito ang dahilan kung bakit wala silang nagawa sa unang dalawampu't apat na oras. Dahil lahat ng gumagawa ng mahahalagang desisyon o dapat gumawa ng mahahalagang desisyon ay nagpunta sa mahalagang pagpupulong na ito at isinagawa ng Israel ang isang precision strike para tanggalin silang lahat. Ibig sabihin, walang natirang magbibigay ng utos para magpaputok ng unang salbo ng isang libong ballistic missiles gaya ng banta ng Iran noon. May plano sila. Kapag sinubukan ng Israel na gawin anuman sa kanilang nuclear facility, magpapaputok sila ng isang libong ballistic missiles sa mga lungsod ng Israel. Magiging madugong labanan iyon dahil maganda ang depensa sa himpapawid ng Israel. Pero mahirap pigilan ang isang libong ballistic missiles. Pumili kung alin ang babagsakin dahil limitado ang mga interceptor. Kaya siguradong ito ang kanilang backup na plano. Pero nagawa ng Israel na pabagsakin lahat ng sangkot. Gumamit ang Mossad ng pekeng komunikasyon gamit ang mga Iranian channel para tawagin ang pagpupulong na matagumpay na nakapagpatawag sa buong mataas na pamunuan at iyon mismo ang dahilan ng pagpasabog nila sa bunker at kung bakit walang gumanti sa loob ng dalawampu't apat na oras. Si Khomeini ay nagtatanong at tila nasa matinding depresyon. Pinag-iisipan niya kung paano nakapasok ang kalaban at nasira ang mga misil.
launcher at lahat ng dapat magdedesisyon para gumanti. Paano nagawa ito sa Iran na inaasahang maging superpower sa gitnang silangan, na sinusubukang maging katulad ng Saudi Arabia para sa China? Nagkakaroon ng malamig na digmaan sa pagitan ng Iran at Saudi Arabia. Nais ng Iran na maging leader ng mundo ng mga Muslim. Nag-invest sila ng dolyar, isang daang milyon sa Hamas, Hezbollah, Syria at Houthis para hadangangan ito, para masiguradong may panakot sila. At lahat ng iyon ay nawasak, isang daang bilyong dolyar. Ang mga mamamayan ng Iran ay nagdurusa habang naghahanda ang gobyerno para sa digmaan laban sa Israel na hindi nila napaghandaan. Ngayon, sa pagpapatuloy, marami sa mga kaalyado ng Iran ang umatras. Sinabi ng Hezbollah na ayaw nilang makipaglaban. Ang mga Houthi, nananatili pa rin sila pero hindi gaanong aktibo. Iginiit ng Russia na hindi humingi ng tulong ang Iran, ngunit hindi ako naniniwala rito. Wala talagang naibigay ang Russia dahil sobrang abala sila. Iginigiit ng Russia na hindi humingi ng tulong ang Syria, pero kitang-kita na kailangan ni Assad ang Russia nang bumabagsak na ang kaniyang imperyo. Ang sinasabi ng Russia na walang humihingi ng tulong ay hindi totoo. Ang totoong dahilan ay abala sila sa Ukraine at hindi makakatulong. Isa sa mga bansang tumutulong sa Iran ay ang China. Tatlong kahina-hinalang kargamentong eroplano ang pinatay ang kanilang tracking malapit sa hangganan ng Iran. Kaya maaari nating asahan na lumapag sila sa loob ng Iran. Bakit tinatago ito ng China? Narito ang ulat tungkol diyan.
Sabi ng Daily Telegraph, tatlong Boeing pitong daan at apatnapu't pitong cargo plane ang lumipad mula China patungong Iran sa loob ng tatlong araw matapos ang unang pag-atake ng Israel sa Iran. Ipinakita ng datos na sa bawat biyahe, ang eroplano ay lumipad pa kanluran sa hilagang bahagi ng China, tumawid papuntang Kazakhstan, pagkatapos ay timog papuntang Uzbekistan at Turkmenistan, at pagkatapos ay nawawala sa radar habang papalapit na ito sa Iran. Ngayon, upang dagdagan pa ang misteryo, ipinakita sa flight plans na ang huling destinasyon ay Luxembourg, ngunit mukhang hindi naman lumipad ang eroplano malapit sa Europa o sa kalangitan ng Europa. Ngayon, para sa iyong kaalaman, ang mga ganitong uri ng eroplano ay karaniwang ginagamit sa paghahatid ng mabibigat na sandata. Si Robert Greenway ay dating National Security Director ng National Security Council sa unang administrasyon ni Trump at kasalukuyang nasa Heritage na. Kasama natin siya ngayon. Robert, sa tingin ko, iniisip ng mga tao na dahil tahimik ang China dito, wala silang ginagampanang papel o hindi sila maaaring magkaroon ng anumang papel. Ano kaya ang ginagawa nila dito?
Uh, salamat sa parang bilas uh, una, maaaring tanan noong balis ng relasyon. Apatnapu't tatlong porsyento ng langis at gas ng China ay galing sa gitnang silangan. Malaki ang bahagi nito mula sa Iran. O nais ng China bumili ng langis na may parusa sa mas murang presyo na nagpapalakas sa ekonomiya at ambisyong militar nito.
Kaya iyon ang sentrong ugnayan. Sila ay naging tahimik, sa katunayan sobrang tahimik tungkol sa kasalukuyang sigalot at pagtulong sa Iran. Alam to natin na ang malaking sunog sa pantalan ng Bandar Abbas ay dulot ng pagsabog ng solidong propellant ng China para sa mga misil na nagdulot ng matinding pinsala isang buwan na ang nakalipas. Sa tingin ko malabong makita uh, na natiling armadong padala ng China sa Iran sa ganoong sitwasyon. Mas malamang na ang Iran ay nag-aalis ng mga materyales, tauhan o mahahalagang ari-arian ng rehimen papunta sa ligtas na lugar dahil sa kaguluhan. Sa tingin ko hanggang doon na lang kaya tanggapin ng China ang panganib sa kasalukuyang sitwasyon.